Bumuhos ang ulan na tila wala ng bukas. Ilang araw na ring binabayo ng bagyo ang baryo ng Santa Imelda, isang tahimik at liblib na komunidad sa gitna ng mga palayan at bundok. Ang ilog na dati mahinahon ay ngayon nagngangalit, winawalis ang lahat ng madaanan, mga troso, putik at maging ang mga bahay kubo sa tabing ilog. Sa gitna ng kalamidad, habang ang mga tao'y abala sa paglikas, isang kakaibang tanawin ang bumungad kina Mang Berto at Aling Marta. Sa tabing ilog, sa ibabaw ng putikang bumalot sa lupa, ay may isang sanggol, buhay, umiiyak, ngunit tila milagro ang pagkakaligtas. Balot ng basang kumot, nanginginig ito sa lamig. "Berto, tingnan mo," sigaw ni Marta habang tinatakpan ang ulo sa ulan. Dali-daling nilapitan ni Mang Berto ang bata, at buong pag-iingat na kinuha ito mula sa pagkakasilid sa putikan. "Isang sanggol, dito sa gitna ng baha?" tanong ni Berto, hindi makapaniwala. "Wala na tayong panahon para magtanong. Dalhin na natin siya sa bahay," tugon ni Marta, habang tinutulungan si Berto sa pagbuhat. Sa kabila ng unos, naging ilaw sa dilim ang batang iyon. Pinangalanan nila itong Dandan mula sa salitang dangal, dahil sa kabila ng kawalang hiya ang mundo, may mga biyayang isinisilang. Lumaki si Dandan sa piling ng mag-asawa, lumaking masipag, mabait, at puno ng malasakit. Kahit hindi niya alam kung sino ang kanyang tunay na magulang, hindi siya kailanman nakaramdam ng kakulangan sa pagmamahal. Sa murang edad, natuto siyang humawak ng kalabaw, magbungkal ng lupa, at magtanim ng palay. Mahilig siyang maglakad ng nakapaa sa putik, damang-dama niya ang tibok ng lupa sa bawat hakbang, para bang may koneksyon siya rito na hindi niya maipaliwanag. Ang batang yan, parang isinilang sa lupa, biro ng matatanda sa baryo. Ngunit sa likod ng katahimikan ng Santa Imelda, unti-unti nang gumagapang ang banta, isang banta na maglalantad sa lihim ng kanyang pinagmulan, at sa kapangyarihang matagal nang nakatago sa ilalim ng putik ng kanyang bayan. Lumipas ang mga taon at si Dandan ay naging isang matipuno, kayumangging binata, palaging nakabilad sa araw, kalyot sugat ang saksi sa kanyang pagsusumikap sa bukid. Sa bawat liwanag ng araw, kasama siya ni Mang Berto sa pag-aararo, at sa bawat dilim ng gabi, abala naman sila ni Aling Marta sa pagbibilang ng bigas na kanilang aanihin. Mahal ni Dandan ang simpleng buhay. Sa umagay sumasalubong siya sa bukang liwayway habang hawak ang panabong kalabaw na si Kalbo, at sa hapon na may huling hakbang niya sa palayan ang pagyuko sa lupa upang halikan ito, isang ritual na kinalakihan niya.
Ang lupa ang bumuhay sa atin, anak. Kaya dapat natin itong igalang, laging paalala ni Mang Berto. Parang may buhay po talaga ang lupa, itay, tugon niya minsan habang pinagmamasdan ang putik na tumatagos sa kanyang mga paa. Parang ako, galing sa putik, pero pinili niyo akong buhayin. Mapapansin mong si Dandan ay hindi karaniwang binata. Wala siyang hilig sa bisyo, sa gulo, o sa alitan. Ngunit sa kabila ng kanyang payapang disposisyon, ay may itinatagong lakas ng loob at determinasyon na mas matibay pa sa kahoy ng araro. Isang hapon, habang nasa gitna sila ng anihan, dumating sa baryo ang isang konboy ng mga sasakyan. Maitim, makintab, at tila mga buwitreng umaambang sumakmal. Bumaba ang ilang lalaking nakaitim at nakasuot ng sunglasses, at sa gitna nila ay lumitaw ang isang taong kagalang-galang ang itsura ngunit halatang may kasakiman sa tingin. Siya si Congressman Abalos. Magandang hapon po, mahinahong bati ni Mang Berto habang nilalapitan ang bagong dating. Magandang hapon rin, sagot ni Abalos habang sinisipat ang palayan. Napakaganda ng lupa ninyo. Mataba, may irigasyon, at malapit sa ilog. Tamang-tama para sa proyekto ko. Proyekto, hu? Tanong ni Aling Marta habang lumalapit. Gagawin naming ecotourism resort ang bahaging ito ng Santa Imelda. Dadami ang trabaho, yayaman ang lugar. Pero, kailangan naming bilhin ang lupa ninyo, ngayon na, sagot ng congressman habang pinapakita ang isang dokumento ng kasunduan. Hindi po namin ibebenta ang lupa, mariing sagot ni Mang Berto. Minana namin ito mula pa sa lolo ng lolo ko. Buhay namin ito. Biglang tumawa ang congressman, pero halatang may halong pananakot. Mahal ang pagtanggi. Pero kung yan ang gusto nyo. Umalis si Abalos, ngunit hindi ang takot na iniwan niya. Nagpaalam siya ng maayos, ngunit nagbanta ang kanyang mga mata, mga matang uhaw sa kapangyarihan. Kinagabihan, habang nag-uusap sina Dandan at ang kanyang mga magulang sa ilalim ng lamparang gasera, dama ang kabang bumabalot sa kanilang puso. Hindi ako papayag na maagaw sa atin ang lupang ito, bulong ni Dandan. Kahit paanong mangyari. At sa dilim ng gabi, sa putikang dinaraanan ni Dandan araw-araw, may isang itim na liwanag na nag-aabang, handang gumising at pumili ng tagapagtanggol. Hindi pa man natatapos ang linggo, dumating ang kinatatakutang araw. Madaling araw pa lamang ay may narinig ng kalusko sa labas ng bahay ni Dandan. Tatlong itim na van ang pumarada sa gilid ng palayan. Bumaba ang ilang lalaking pawang armado, suot ang mga itim na damit at takip sa mukha, mga tao ni Congressman Abalos. Wala nang usapan. Kami na ang bahalang mag-alis sa inyo dito, malamig na sabi ng pinuno nilang si Gardo, sabay turo sa bahay ni Mang Berto gamit ang baril. Lumabas si Mang Berto, hawak ang itak na panlinis ng damo. Si Aling Marta naman ay nagmamadaling lumapit kay Dandan, na noon ay papababa mula sa bintana.
Dandan, huwag. Pigil ni Marta. Mga bayaranguns yan. Pero hindi nakinig si Dandan. Sa dibdib niya'y may naglalagablab, hindi lang galit, kundi isang pakiramdam na para bang may buhay ang paligid. Para bang ang putik na kanyang nilalakaran ay nag-iinit, umaalulong, tila may bumubulong sa kanyang pandinig, ihanda mo ang sarili mo. Ngunit bago pa man siya makalapit, dalawang lalaki na ang humawak kay Mang Berto at isa pang tinulak si Aling Marta sa putikan. Walang lalaban. Sigaw ng isa habang sinapak si Dandan. Isinubsob siya sa lupa. Lumunok siya ng putik, halos mawala ng ulirat. Ramdam niya ang pagkakahiwa ng labi, ang kirot sa tadyang, at ang panlulumo ng katawan. Sa kanyang pagkakadapa, may kakaibang liwanag siyang napansin, isang itim na bato, hugis itlog, na parang nag-aalab sa ilalim ng putik. Tila tinatawag siya nito. Napakapit si Dandan sa bato. Nang mahawakan niya ito, bigla itong nagliwanag, isang liwanag na umalan-alon sa kanyang balat, gumapang paakyat sa kanyang bisig, at bumaon sa kanyang braso. Napasigaw siya habang nakaluhod sa putikan. Ang mga tauhan ni Congressman ay napatigil. Mula sa pagkakasubsob, tumindig si Dandan, hindi na siya ang dating binatang madaling mapasuko. Ang kanyang mga mata ay tila kumikinang sa itim na liwanag, at ang mga kalamnan niya'y tila nagpatibay ng lupa mismo. Bakit, anong nangyayari sa kanya? Sigaw ng isa. Humakbang si Dandan, at sa bawat tapak niya sa putik, tila siya'y mas lumalakas. Tinulak niya ang lalaking may hawak kay Mang Berto, tumalsik ito ng ilang metro palayo, parang tinamaan ng kalabaw. Isa pang sumugod sa kanya, bitbit ang baton. Ngunit bago ito makalapit, isang mabilis na suntok ang tumama sa tiyan nito, agad itong bumagsak, nangingisay. Hindi makapaniwala ang mga tauhan ni Congressman. Hindi nila alam na ang putik mismo ang nagbibigay lakas kay Dandan. Ang mutya ng putik, na matagal nang natutulog sa ilalim ng lupa, ay muling nagising, at pinili si Dandan bilang tagapagtanggol ng kalikasan at ng kanyang bayan. Tigilan niyo na to. Hindi niyo kami matitinag, matapang na sigaw ni Dandan habang hawak ang isang bakal na tiniklop niya sa sariling kamay na parang laruan. Umatras tayo. Ibang klase to. Utos ng leader. Isa-isa silang nagsitakbo, iniwan si Dandan na nakatayo sa gitna ng putikan, basang-basa, duguan, ngunit matatag at tila nilukuban ng kakaibang kapangyarihan. Sa kanyang likuran, si Mang Berto at Aling Marta ay napaluha, hindi lamang sa takot, kundi sa pagkamangha sa bagong anyo ng anak nilang binuo ng pagmamahal at tinawag ng lupa upang ipaglaban ang bayan. Kinabukasan, tila naging balita na sa buong Santa Imelda ang pambihirang lakas ni Dandan. May ilang mga kapitbahay na nakita ang pangyayari, at kahit ang mga laging walang pakialam ay napilitang aminin, iba na si Dandan. Ngunit sa kabila ng katahimikan ng umaga, ramdam ni Dandan ang bigat ng nangyari.
Ang kanyang katawan ay tila may mabigat na kargada, hindi sa kirot, kundi sa kapangyarihang hindi niya lubusang nauunawaan. Habang siya'y naglalakad sa bukid, napansin niya ang kakaibang guhit sa kanyang kanang braso. Ang itim na bato na pumasok sa kanyang katawan ay nag-iwan ng marka, isang bilog na ukit, hugis mata, na parang nakatitig kahit siya'y hindi gumagalaw. Biglang lumitaw sa kanyang harapan ang isang matandang lalaki na hindi niya nakita sa baryo kailanman. Suot nito'y lumang balabal, may hawak na baston, at tila kabisado ang bawat hakbang sa putikan. Batid mo ba kung ano ang dala mo, Iho? Mahinang tanong ng matanda. Ano po kayo? At, ano pong ibig niyong sabihin? Ako si Lakandunong, ang tagapag-ingat ng mga mutya ng kalikasan. At ang nasa braso mo ay hindi lamang kapangyarihan. Iyan ay isang panata. Naguluhan si Dandan. Panata. Ikaw ay pinili ng lupa, ng kalikasan, bilang tagapagtanggol nito laban sa kasakiman ng tao. Ang mutya ng putik ay iisa lamang sa buong lupain. Matagal na itong natutulog sa ilalim ng Santa Imelda. At ikaw, Dandan, ikaw ang bagong tagapagdala nito. Biglang lumabas ang hangin, nag-aikad sa paligid nila. Umagos ang tubig mula sa irigasyon at bumalot sa mga paa ni Dandan. Habang ikaw ay nakatapak sa lupa o putik, ikaw ay halos hindi matitinag. Pero tandaan mo, anak, ang kapangyarihan ay may hangganan. Kapag ginamit sa pansarili, ito'y mawawala. At kung masyado kang lalayo sa pinanggalingan nito, ikaw ay manghihina. Lumingon si Dandan sa kanyang mga palad, pinagmamasdan ang mga bakas ng putik na hindi na niya malinis. Paano ko po mapapangalagaan ang lupa kung may mga taong tulad ni Congressman Abalos? Hindi sapat ang lakas, Dandan. Kailangan mo ng katalinuhan, ng damdaming may malasakit, at ng mga taong handang tumindig kasama mo. Paano ko po malalaman kung sino ang kakampi ko? Ngumiti si Lakandunong. Ang lupa ang magpapakilala sa'yo. Makinig ka sa pag-ugong ng hangin, sa lagaslas ng tubig, sa pag-alon ng damo. Kapag dumating ang oras ng pinakamalupit na unos, ang kalikasan mismo ang kakampi mo. Paglingon ni Dandan, wala na si Lakandunong. Para bang tinangay siya ng hangin. Ngunit naiwan sa kanyang puso ang mga salitang hinding-hindi niya malilimutan. Habang bumabalik siya sa bahay, nakita niyang nag-uusap ang kanyang mga magulang sa ilang kalalakihan ng baryo. Nagpupulong ang mga magsasaka. Naghahanda sila. Ang balita, babalik si Congressman Abalos, at sa susunod, hindi na lang guns ang dala niya, kundi buong hukbo ng armadong bantay ng proyekto. At sa paglapit ni Dandan, sinabi ni Mang Berto, "Anak, ikaw na ang tanging pag-asa namin." Isang linggo bago ang napabalitang pagbabalik ni Congressman Abalos, naging abala ang buong baryo. Sa pangunguna ni Mang Berto at ni Dandan, nagtipon-tipon ang mga magsasaka upang pag-usapan kung paano nila mapoprotektahan ang kanilang lupa.
Di na natin pwedeng iasa sa gobyerno ang laban na to, sabi ni Aling Marta habang pinamumunuan ang pagluluto ng pagkain para sa mga boluntaryong magsasaka. Tayo-tayo na lang ang magtutulungan. Hindi lang pala si Congressman ang problema, dagdag ni Canilo, isang veteranong magsasaka. May balita akong plano nilang patayuan ng dam ang ilog. Lahat ng palayan natin malulunod. Mula sa gilid ng pulong, tahimik lang si Dandan. Ngunit sa loob niya, kumukulo ang damdamin. Ramdam niya ang panawagan ng kalikasan, ang bawat pagyuko ng damo, ang bawat huni ng ibon, ang bawat alon ng putik sa ilalim ng kanyang paa, tila may tinig na nagsasabing, tumindig ka. Kinaumagahan, habang nililinisan ni Dandan ang palayan, lumapit si Elena, anak ni Canilo. Isa siya sa mga kabataang tumutulong sa kilusan ng mga magsasaka. Dandan, totoo ba yung nakita ko nung isang araw? Tanong ni Elena, bahagyang nanginginig ang boses. Na pinatalsik mo ang mga tauhan ni Abalos, mag-isa. Tumingin si Dandan sa kanya, saka dahan-daang tumango. Hindi ako mag-isa. Kasama ko ang lupa. Ang kalikasan. Napakagat-labi si Elena. May plano na kami. Pero, kung ikaw ang nasa unahan, lalakas ang loob ng lahat. Hindi mo alam kung gaano kami humanga sa'yo. Pero higit pa roon, umaasa kami sa'yo. Dumating ang araw. Umugong ang malalaking truck, humarang sa kalsada ang mga armadong gwardya. Sa gitna ng convoy ay isang itim na SUV, bumaba mula roon si Congressman Abalos, suot ang mamahaling salamin at barong na parang hindi nilalapitan ng alikabok. Mang Berto, lumabas ka riyan. Huling babala to, sigaw ng congressman. Ngunit sa halip na si Mang Berto, isang matatag na tinig ang lumitaw mula sa gitna ng bukid. Ako na lang ang kaharapin mo, Congressman. Si Dandan, nakasuot ng simpleng kamiseta at maong na puno ng putik, lumakad sa gitna ng palayan. Sa bawat hakbang niya, ang putik sa lupa ay tila bumubula, umaalon, sumasabay sa tibok ng kanyang puso. Tumaas ang kilay ni Congressman. Ikaw na naman. Isa ka lang magsasakang barumbado. Kaya kitang pabagsakin ngayon din. Ngunit sa isang iglap, dalawang gwardiya ang sumugod kay Dandan. Hindi na siya nag-aksaya ng salita. Isang suntok sa lupa, at sa ilalim ng kanyang paa ay lumitaw ang isang alon ng putik na tila sumabog, tinamaan ang mga tauhan at itinapon silang parang basahan sa ere. Nanlaki ang mata ng mga tao. Si Dandan ay tila isang mandirigmang nilikha ng lupa mismo. Ang kanyang katawan ay natakpan ng manipis na balot ng putik na para bang baluti, at sa kanyang mata ay nanlilisik na apoy ng paninindigan.
Hindi mo kami mapapatalsik, Congressman. Ang lupang ito ay hindi pag-aari ng sinuman kundi ng mga nagtatanim dito. At ngayon, lalaban kami. Hindi lang ako, kaming lahat. Sa kanyang likuran, lumitaw sina Mang Berto, Aling Marta, Canilo, Elena, at ang buong komunidad. Lahat sila'y nakatayo sa putikan, may dalang itak, kahoy, at pananalig. Napaatras si Congressman. Papatayin ko kayong lahat. Ngunit bago pa siya makasigaw muli, may pumutok na ugong sa ilalim ng lupa, parang lindol. At mula sa ilalim ng palayan, lumitaw ang itim na ugat ng punong malalim ang pinag-ugatan. Bumulusok ito sa harapan ni Abalos at itinaob ang SUV. Gimbal ang bumalot sa paligid ng bumulusok mula sa lupa ang naglalakihang mga ugat na parang buhay, mga ugat na mula sa pinakailalim ng kalikasan, galit na galit, at handang ipagtanggol ang lupang pinagmulan nila. Napaatras ang mga armadong tauhan ni Congressman Abalos. Ang kanilang mga baril ay tila walang silbi sa harap ng misteryosong puwersa na humahawi sa daan ni Dandan. Magayos tayo. Hindi natin sila kalaban. Sigaw ng isa sa mga gwardya. Ngunit ang iba'y nakaluhod na, hinimate sa takot, habang ang SUV ni Abalos ay unti-unting nilalamon ng putik at mga ugat. Nangangatog si Congressman Abalos, hawak-hawak ang baril, ngunit sa harap niya'y si Dandan, tahimik, matatag, at tila isa ng nilalang na isinilang mula sa mismong puso ng lupa. Gusto mong agawin ang lupang ito. Pinalayas mo ang mga magsasakang nagtanim dito, sinaktan mo ang mga nagpakain sa iyo. Ngayon, narito kami. Hindi na kami matatakot. Tama na. Sigaw ni Abalos, habol ang hininga. Lahat to, kaya kong bayaran. Magkano ba ang gusto nyo? Hindi lahat nababayaran, Congressman, sagot ni Dandan. Lalo na ang dangal ng mga taong tumatayo sa sariling paa, at ang lupaing pinaghirapan ng kanilang mga ninuno. Nang iangat ni Dandan ang kanyang kamay, ang mga ugat ay muling kumilos, ngunit sa halip na wasakin si Abalos, binuhat lamang siya ng mga ito at inihagis palayo, papunta sa kalsada, kasama ang natitirang mga tauhan niyang sugatan at walang laban. Sa unang pagkakataon, umatras ang makapangyarihan. At sa unang pagkakataon din, ang mga magsasaka ay tumindig, hindi dahil sa utos ng gobyerno, kundi sa lakas ng kanilang pagkakaisa, at sa biyayang ibinigay sa kanila ng kalikasan sa pamamagitan ni Dandan. Pagkatapos ng sagupaan, nagtipon ang buong baryo sa gitna ng palayan. Sa gitna ay si Dandan, nakaupo sa itaas ng batong dati nilimliman ng mutya. Doon siya lumuhod, at ibinaon ang kamay sa lupa. Salamat, bulong niya. Lumingon siya sa likuran, kung saan naroon sina Mang Berto, Aling Marta, Elena, Canilo, at ang buong bayan. Lahat sila'y nakangiti, may luha sa mga mata, ngunit wala ni isa ang natatakot. Simula ngayon, wika ni Mang Berto, ang lupang ito ay hindi na lamang taniman.
Ito na ang simula ng ating bagong kinabukasan. Tumango si Dandan. Hindi niya alam kung anong mga laban pa ang darating. Pero isang bagay ang tiyak, ang lupa ay may tinig. At siya ang tinig na iyon.